Punta sa court.
So what's up, guys? We're gonna go to Mount Zion.
Mag-isa lang.
Welcome to Jog
Jog show.
Wow, ice cream yan kita.
Yung excited lahat. Yung excited ka na umalis, pero wala ka pala dalang battery.
Ano na?
Okay, salamat.
Yay! Uy.
Ay, dito, dito, dun na.
Saan ilan?
<laughs> Let's go.
Ano pre, saksa ko na yung sa ano mo.
Yung pizza kami na lang dito sa likod na.
Kailangan mo na yung ice cream.
Wow.
Ang ano ba hanggang doon? Huwag nang ina pre, baka mas mauhaw ako pag naglakad tayo.
Pre,
<laughs> Ang hirap pala kung ano, walang bulsa.
Pag kasi. Sige natin.
Dapat kasi ni Bisis.
Grabe yung oras sa kanya yung pizza, kapal na mukha. Wow, pizza!
Kumuha na kayo?
Thank you po, Rotonda Cafe.
Doon kami nagstay sa ano? Sa Bago City.
Boss, magkano, boss?
50 lang ha? Sa ano ka?
Kamahal.
Saan? Saan?
Kamahal na tubig mo.
Saan kaya? Oo, nabawas eh. Yung nangyari sa akin.
Sino alam mo?
Tangina mo, magpapabidyo.
Tama lang.
Nasa kabila yung susunod.
Hello.
Gagi, mukhang
Ano yan?
<laughs>
Oh, may nawala na.
kawawa eh. Mukhang may mawawala na agad ng gamit ah.
Maganda ilagay dyan. Dito na.
Hindi dyan po, dito dan.
Buksan mo na to.
<laughs> Sa ibang lugar ka na.
Ano saan ba? Akala ko sa iba tayo. Kala ko ba bridge po?
How?
Uy, tabi, tabi.
Uy, yung parcel.
Order ko para tayo. Nakahokya yan.
Parcel.
Okay din yung outfit nito tropa mo eh. Pink, boxer.
Gago kay ingir na.
Kanina? Picture sila. Picture sila. Abaan mo kin tatlong paa, wag isa lang.
Tungkod nga.
Tungkod yun.
Rest feel ka nga.
Hi. Hi everyone. Welcome to... Hala, ang cute naman ng ano mo. Ang sticker mo. Saan mo pinagawa yan?
Sa Shopee.
Yun lang, doon tayo wala. Sila nakamotor. New Year po.
Happy New Year pala.
Merry Christmas! Happy New Year! So,
Ay guys. Pagod na agad ako. Ang layo pa nalalakarin na pala natin.
Ilang minutes na?
Hindi para gabi na
We're done, guys. Done, guys.
Ay, pangas. Yung mga maayos na mga tao dito, yung tipong hindi tayo chocolate.
Ako to.
Namin.
Hindi kulang.
Ay, hindi. Kay Bonnie naman.
Ah.
<laughs>
Puta ke.
Bakit ba kayo?
Baba na tayo?
Bakit hinihingal na yung
<laughs> Hinihingal kami.
Bumalik kami dito.
Malayo pa?
Gagi 10 minutes na eh. Wala pa tayong ilang minuto.
Sa akin na ito, Alfonso.
Hindi pa yan dyan? Hindi pa yan?
Tayo na kasi busog ako.
<laughs>
Maliit ang ginawa ko. Inubos ko yung milk tea agad eh.
Kala ko burol lang. Ay, na burol.
Pwede na dito?
Ayun na.
Dinala niya yung pizza.
Bakit na kayo?
Sabi ko sa inyo mag-break. Tangina na, dinala niya yung pizza para mag-break muna tayo kapag
<laughs>
Ah!
Ano, sinabi niya, nagmotor na ako eh.
Hindi tayo may dadaan. Ito, Happy New Year!
New Year!
Happy New Year, boss!
New Year!
Another day, another watch.
<laughs>
Happy New Year! Kaya mo na, 2 minutes.
Uy, nagbaba ito. Gusto natin bumaba.
Yeah, wait lang. 2 minutes, wait lang.
Saan tayo dahil pababa?
Walang patag dito. Lagi, wala. Hindi, ano.
Kanya good, 2 minutes ka lang pala.
Tara, ulan!
2 minutes pagod na.
2 minutes din, pagod na.
Grabe, cellphone ko.
Nasa upuan.
Tara, balik tayo, boy.
<laughs>
Totoo?
Ano pati pizza?
Ayoko, putang ina, parang.
Totoo?
Wala ka kasing bulsa.
Ano to?
Lagi taas.
Dinala ko ba?
Nasa upuan?
Gusto mo mabilis?
Hindi ka dinala na. Tangina, yun na naisip ko dyan pagdaan.
<laughs>
Gusto mo mabilis yun na.
Meron pa naman yun, no?
O, paunahan oh.
Papunahan Diyos, oh. Okay, mga 1, 2,
One. Malalim ba?
3.
Uy!
Sorry.
<laughs>
Ano yung pa ako malalim niya?
Teka, may altitude sickness ako.
<laughs>
Sa ano yun? Sa akin yung lugar.
The English.
Lula lang sa akin eh.
Lolo kay Jay.
<laughs>
Ba yun? Eh, bye, bye. Sorry, sorry.
Ako claustrophobic, may ano.
Dito ka sa'yo.
May takot ako.
Anong gagawin?
Akyat ka dyan.
Gago, solid.
Grabe pa na kaya tayo, guys?
Bakit ito na yun?
Uy, pre, ano yan? Wag! Wag, wag, tanga, wag!
Tago ka na!
Wag!
<laughs>
Tago!
Hinihingal ako.
Ah.
Okay, ma.
Uy, uy, uy! <laughs> Aray ko.
Gusto yung kalamay?
Ha?
Gusto mo maging lamay?
Kalamay.
<laughs>
Kalamay.
Sa Mr. Bean na joke yun.
Oh, may tanong si Bon, panahulog daw ba dyan mabubuhay? Gusto mo try?
Oh, respawn ka lang ulit.
Depende. Try natin.
Tabok nun.
Gusto mo try, Bon?
Bata pa ako nung dinala ako ng mga aking mga magulang sa tabok nun.
May 3 lives ka pa.
Go confidently in the direction of your dreams.
Sobrang halata namang scripted!
Gago! Matagal na ako dito.
Tagal na ako dito.
Uy, may kalabaw.
Ano naiwan mo? <laughs>
Bobo ko!
Ang galing.
Ang bobo ko, walang battery. Ay!
Lupit!
Welcome to Jog.
Jog show.
Josharu.
Josharu. Josh.
Josh.
Balikan nyo na lang ako dito, pre.
Nalalaman natin kung may pinagkaiba pa ba.
Ay,
Pero most likely wala na.
Kita mo yun? Nagka-camera siya. Kasi dala niya yung battery niya. <laughs>
Ito, dala mo.
Hindi. Katabi ko dalang camera, tapos yun yung ano.
Ganda-ganda ng camera, walang battery. <laughs>
Ano may
Sayang.
sayang.
Muntik ko lagi alaala sa pamilya ko.
Hindi ka na maging
Hindi ka na maging Jinchuriki. Ay, mag ka rin. May pangatabala ka.
Picture tayo sa ano.
Ano ba tong camera to? Nagzo-zoom mag-isa?
Saan?
Josh, tulungan kita, Josh.
Ano nga? Wait lang, mga kambarat eh.
May gagawin ba?
Ah.
Abo!
Para pag ano kaya ganun ka.
Nabali.
Sino nagawa nun?
<laughs> Ang bobo ni Josh.
Kabobo niyo.
Bago talaga ni Josh.
Lo.
Kabobo niyo.
Ay.
Ingay nyo, tuloy. Artificial tuloy music. <laughs>
<laughs>
Dali, Josh. Parang uulan, no?
Oo nga.
Lagi mag-picture na tayo. Kabobo. Wow, cool. Wow, cool.
<laughs> Pasikat ka, boy!
<laughs> Masigat.
Yung excited lahat. Yung excited ka na umalis, pero wala ka pala dalang battery.
Hindi yun eh. Ang ganda ng view. Tapos, alam mo yun. Ang lungkot lang.
Mali ka doon.
Gagi.
Josh, ayaw.
Ha? Pre, wala na.
Ikaw mag-connect, Josh.
Ano yung kukonek ko?
Ida-download ko pa lang yung music.
Tanga.
Wala nga yung phone ko.
Ha?
Wala nga yung phone ko. Nasa sasakyan.
Mabilis din internet pag-download.
Naiwan.
Si Gab na.
Kabobo nyo man, naiwan nyo yung mga cellphone nyo? Kabobo ni Gab.
Lord, I just wanna thank you,
So wala kang cellphone?
Ano yung pinakadulo dito?
Lord.
Dikit-dikit mga tanga!
Talaga yung balcony dito. Dito ba tayo?
Akin. Ready? One. Parang kalungkot man.
Ayun, sa jowa mo yun ah. Sa jowa mo ba yun?
Kalungkot man dito sa pwesto natin. Puro bato-bato.
Sa inyong dalawa yun?
Hindi, it's
Wala bang ano, mga
Ano pangalan?
Five loaves.
green-green?
Five loaves of fish.
Saan ba yun?
Ah,
Marikina, bro.
kay Jesus.
Burat ako doon.
Kay Jesus.
Ayun oh, kay Mang Turing yan eh.
May barko dun.
Lahat na nakikita. <laughs> Yun kasi ang mahirap sa atin. Humihinto tayo sa kalagitnaan!
Amen.
Dapat galit, dapat galit, dapat galit.
Sa bangid, sa bangid.
Ayoko. Paano masasabing kalagitnaan? Ha?
Paano masabi?
Sa kalagitnaan.
Baka dulo na pala yun.
Turn left, turn right.
Masasabi mong nasa kalagitnaan ka na. Kapag nakikita mo nang nakatambay yung mga babae dyan, nasa gitna ka na.
Iba na yan.
<laughs> Amen?
Ayoko dyan.
Amen.
Gitna yan, di ka kalagitnaan.
Gitna yun.
Rinig na yan.
Ano masasabi mo sa tita?
Tayo nagmura. Hindi daw nagmumura. Crazy ka daw raw, sabi ni Bon.
Crazy tita.
Crazy ka daw.
Baba na kaya tayo habang may araw pa.
Tuwa sa babae, mga babaeng
Walang.
Ba't walang chocolate?
manluloko, piniperahan lang kami. Kaya ngayon, bakla na lang ang aming iibigin. Masarap pagmahal ng bakal, o akay sarap. Sinasapul ng puso ko ay lagi nasugatan. Si Diyos ay bakal nakahiga lang naman sa daan. Kaya naman naman tinanggal yun. Kid, gumanda na rin.
Wait lang, papakita.
Ayun na yung mga mukhang
Shit. Bobo niyo talaga.
Ha? Saan yung maganda?
Mabubo talaga, kahit kailan.
Kid, nandito ako.
Ma, tataw kay mami.
Ah, nga pala.
Tawag ka. Mami. Bago ang ganda ni Ara, no? Putang ina.
Hi.
Di pa ako pinapamaskuhan yan.
At, tong inuman ba mas ko?
Yeah.
Ha?
Ay. Ako nga pala kayo sa mga dito. Ito si Bisoy. Yan si Bisoy.
Ay, ay.
Ito yung pinakamalupit dito. Ayan.
Saan ang burat?
Gab. Ayun, oh.
Lo, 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 lo.
Ito yung bagong ano namin.
Bago salta.
Recruit. Oh, ay, sa mama. Ito. Pinakabatang. <laughs> Hindi yung pinaka, ano, matandang dito eh. Kulubot-kulubot na yan.
Yung stable name niyo?
Ay, goals sa 2025.
Maging ano ta, maging masaya.
Ikaw, Soy, anong goal?
Ano? Goal ko?
Eh, dapat ako una na.
Hindi ko rin alam eh. Pag may bowl.
Ang dami ko kasing goals. Ang dami kong goals nung 2020, ngayong 2024 na hindi ko nagawa. So, most likely, Gusto ko munang tapusin yung mga yun. Pero one of them is to join a national pageant. Yun yung for now, I wanna focus on that. And syempre, yung ano, yung well-being ko, matuon ng pansin. Especially yung health ko. Kasi parang, ang dami kong sakit lately. <laughs> Parang naubos yung pera ko sa mga sakit ko. <laughs> Parang masyado ko nagagamit yung IntelliCare ko sa mga benefits ko sa kumpanya ko. So maraming salamat po sa aking kumpanya.
Do you think that 2024 was a good year for you?
Yeah. I still think na good year pa rin yung 2024 kasi ang dami pa rin <laughs> nangyari sa buhay ko na feeling ko nag-grow ako. So I still think na it's a good year.
Bakit nga ba?
Bakit?
Yung iba, hindi kaya gumising ng ganong kaaga.
Ay!
Ng 6 a.m.
Kasi hindi sure na baka magising mga
Bakit
Nasa wala pang asawa eh.
Pagka ako magkakaanak ako pag nag-28 na si Ella.
Kasi Ang hirap sagutin ng tanong kasi
Ilan taon na ba yun?
23.
Parang natural siya eh.
Mas lamang ka na sa perfect.
Oo, kasi hindi siya ma-explain. Parang it's a natural thing.
Wala kang drinks.
Nung pinanganak pa lang ako, yun na ako.
Coffee?
So, Flawless.
Flawless.
Perfect.
Latte.
Next question, kailan ka ikakasal? Siguro ano, next 5 years pa.
Ang tagal!
Bakit?
Kaso, kaya lang may problema eh. Wala pang ano, asawahin.
Kailan ang asawahin?
Kailan ako ikakasal? Sana soon.
Bigla.
Huh?
Kailan ko ikakasal?
May wifi!
Wala pa.
Bakit?
Wala namang girlfriend eh.
Wala lang?
Oo. Wala nga mag-decide ako. Wala namang.
Gab, sino chicks mo ngayon? Uy, ay, gag.
Gab, Gabi lang ko ngayon.
Ulit! Hindi mo na naka-record.
Ako lang. Tinamad na ako.
Sa mga game.
Tinamad na ako.
Tangina, 10 seconds na lang.
Ulit na ulit.
Oh, game, game.
Go. Second question.
Ano mo na ako
Mahalaga ba sa'yo ang personalidad o itsura? Kaya nga nasabi ko kanina, dahil ang bobo na tong content creator na nagtatanong sa akin, sabi ko, mahalaga parehas. Pero, personalidad talaga ang mas, ano, mas angat.
Tagal na yun?
Dahil, ang itsura kasi pag tumanda,
Ka rin?
No?
Na lolo siya.
Huwag ganun rin.
Nawawala ng itsura. Pero ang personalidad, kahit anong age yan.
Imagine, sorry.
Wag yun.
Kung magandang personality mo, maganda rin yung yung katauhan mo.
Kaplastikan mo baga kay...
Pero ngayon, syempre, itsura talaga ako tumitingin.
Hindi sanay. Hindi ka sanay? Ha?
Bobo nga, hindi nga naka-record kanina. Kaya inulit ko lang.
Parang kanina hindi naman ganun ginasabi mo.
Lasing ka.
Kaya nga.
For me, mas mahalaga ang sa akin itsura daw.
Gab, sanay ka na rin Trixie.
Priority mo itsura?
Oo, kasi tignan mo, pag tumingin ka, diba sasabihin mo, uy, ang ganda naman no. Pero alam mo, kahit maganda personality, pero pangit siya, wala ka nang pakialam doon. Kasi oh, sasabihin mo, uy, gandang chicks ito. Pero kung pangit ang personality, di iiwanan mo. Pero kung maganda, edi go. Pero pag pangit, ay kahit maganda, ay ayoko sa'yo, pangit ka.
Parang naguluhan ako sinabi ni mo.
Yun lang eh.
May naiintindihan ka rin sa sinabi mo?
Oo. Mamaya, replay niya mga 10 beses.
Paano kung
Ang hirap ng tanong na yan ah. Based on experience, feeling ko mas mahalaga sa akin personality. Especially if funny yung
Hindi siya ano? Hindi siya...
Okay lang sa akin yung so-so yung mukha. Okay lang sa akin yung so-so yung itsura. Pero mas nag-focus ako sa personality. Pero syempre, kung bibigyan naman ako ng chance ni Lord na pogi, why not? Pero kung ako papiliin, yung long term, yung mas makakasama mo habang buhay, personality talaga eh. Kasi kung yung personality swak kayo, ano kayo magtatagal? Saka pag funny, alam mo haba yung buhay.
Di pa, Josh, ikot mo ulit yan.
Para sa akin, personalidad. Kasi mas madali pakasamahan yung taong makakasundo mo.
Oh, Gab, go next.
Parang wala kayong magiging problema.
Tumawa ka.
Pag, yun lang.
Mas mahalaga ba sa'yo ang personalidad o itsura? Itsura, it's the looks that will get the attention of a woman, but it's the personality that will keep her. Yun ang sagot.
Hindi.
Ay, wag mo i-post yung akin
At i-revise na lang natin yung tanong.
Joke lang yun.
May mga ex-friends ka na.
Ah, meron naman. Nangyayari yun.
Dahil
Kasama yun sa buhay.
Oo, mga ex-friends ko, yung mga naging
Sa kadahilanan.
Hindi kami nagkasundo.
ex ko.
Ano yun?
Hindi.
Nagka-ex-friends ka na ba?
Yun na yung tanong?
Ah.
Ha?
At what reason?
Isang tao lang nasa isip ko.
Kasi nagkakagusto sila sa akin.
Oh, parang isang, ay,
Isang tao lang nasa isip ko pag sinabi ex-friend.
Huwag niyo naman tanong ay sagot.
Sobrang sad kasi close talaga kami ng person na to. Tapos, I think dahil to no nagka-ano, shucks, di ko ma-explain.
May ex-friend ka na ba? At
Basta it's more of ano, financial reason.
Nawala siya sa group of friends na. Sa group na. Nawala siya sa group namin.
Reveal na yun.
Grabe, nawawala talaga yung mga, nagkakasira talaga tayo ng friendship kapag nagta-travel, no? Buti walang nasirang friendship sa atin sa Hong Kong, no?
Kaya
Pera naman tayo eh.
Ang problema kasi, wala talagang pera. <laughs> Kaya hindi makapag-away.
Natural na sa atin yan. Walang pera.
Wala mapagawa yan eh.
Ano next question?
Gagi, lungkot. Imagine, yung sa friendship yun tapos nawala.
Imagine?
Ikaw, Bon, may nawala ka na bang friend? May friend ka ba?
May nawalang ex-friends. Marami. Marami na.
May ex-friends ka na?
Okay lang kasi ano, okay naman mawalan kasi may nakikita pa naman siya.
<laughs>
Parang napulot na bato lang ah.
Yung isa, maganda.
In-unfriend ka na ba? At sa anong reason?
In-unfriend?
Ba't nag-iba yung tanong?
Yun naman yun. Ex-friend.
Ex-friend.
In-unfriend.
Ba't naman ang lungkot nitong mga tanong?
Kung meron?
Ay, hindi kasi yun yung mga tanong eh.
Kung meron ka na Ah.
Oo nga, meron nga.
Saan, ang, ano kasi, ang comment niya talaga, sana naging magkaibigan tayo gaya ng dati.
Di ba naman
Ano lang, revise lang.
Kung may ex-friend ba ako, ay may kaibigan ako na naging ex-friend ko na dahil sa for some unknown reason. Meron. Siyempre, alam mo yun, pagka nagkakaiba na kayo ng mundo, hindi na kayo mag-uusap. Eh, tapos kupal din.
Change is inevitable.
Lalaki, lalaki.
Ha? Hindi, babae yun.
Change cannot change.
Magkakausap pre. Di ba? Yung sasabihin niya, di mo alam kung totoo.
Bobo ka na kwento ko kasi puro kayo ano eh.
Ah! Name drop ang.
Wala akong ano, maalala in particular na person.
Seryoso, ano?
Talaga?
Mamburat eh.
Pero feeling mo meron.
Baka siguro.
Hindi siguro hindi nakakausap.
Baka hindi ko lang nakakausap siguro. Pero ganun talaga yung life. People comes and goes talaga.
Yeah.
Faces lang.
Ganun naman yun eh.
You meet people, yun.
That's life.
That's life.
Mukhang burat.
It's good nga you meet people every day. New people every day. Masaya yun. Get new ideas. Pero hindi naman yung hindi na friend na siguro. Siguro hindi na lang nakakausap. Ganun.
Wala lang ano, wala lang.
Not that close na lang
Masaya yung when you see them again, nakausap mo ulit sila. Masaya. Katulad nyo, di ba? Parang isang taon tayo hindi nagkita.
Ayaw mo kami kitain eh.
Kasalanan ko naman. <laughs> Ayan, masaya.
At dito na nagtatapos ang ating vlog. Maraming maraming salamat sa pagnood at hanggang sa muli, ito ang inyong kaibigan, Josharu Malaluan. Paalam, like and subscribe.